Mika, ito para sa'yo. Uh, na- napaka-competitive ng uh, pinasok nating buhay. How do you handle competition?
For us, I think we handle competition in a healthy way naman.
Okay.
Yung we take the competition and we use that as motivation for us to do even better. But we don't want to bring them down through that competition, you know. For the other groups or different artists, we completely, we really want to support them. We, we support O P M and we hope that O P M rises all together, not just us.
Stacey, meron ba kayong competition with uh, S B nineteen?
Oh my gosh, the answer is no po. Hindi po talaga namin sila nakikita as our kalaban-kalaban, ganun. Kasi yung friendship po namin on and off cam, sobrang genuine po. And talagang sineselebrate po namin yung pag-angat ng O P M together.
Oh. Stacey, uh, sa S B nineteen, ilang members sila?
Five.
Five. Kung may tatanggalin kang isa, sino? <laughs> That's a joke! That's a joke! <laughs> Sabi ni Stacey, ah! <laughs> Okay. Para sa inyong lahat, uh, paano nabago ng Bini ang inyong buhay? Jhoanna, ikaw. Let's start.
Ah, nakakapag-provide na po ako sa family ko and um, hindi na po ako humingi sa kanila. Lahat po ng expenses ko living here po sa Manila, ako na po lahat gumagastos.
Mm.
Yun, katulad po ni Jhoanna as breadwinner po ng family. Ah, nakakatulong na po talaga and nakakapagpaaral na ng kapatid. Yeah.
Mm. Colette.
Ako po, um, wala na po kami utang. <laughs> Yes po. And um, naayos na po namin yung bahay namin and natutulungan ko po yung mama at papa ko na pag-aralin po yung the rest po ng mga kapatid ko.
<laughs> Hindi silang umiiyak ako. Mika.
Uh, same lang rin po yung being independent and nakakapagtulong rin sa family. And syempre lifting a weight off their shoulders to keep working and alam mo yun, yeah.
Uh, working and, uh, you know, doing a job that you love.
Yes po.
Diba? Stacey.
Same po sa ibang girls, nakakapag-provide na rin po sa family, nakakapag out of country na po na sariling gastos ko po, and yun naman po yung gusto ko talaga, yung mag-bonding kami, yung mga di namin nagagawa before.
Sarap, no? Napaka-liberating. Gwen, ikaw?
Opo, yun din po, nakakapag-provide na, nakakatulong na sa family, um, yung investments din po for ourselves, syempre. And since nung naging Bini po, parang mas naging dikit kami ng family ko. Baka dahil din nga sa distance, nagkalayo, ganun po.
Galing.
Ngayon, mas solid din po talaga kami.
Kasi walang oras eh, di ba? So every time you find time with the family, halos hindi mo napakawalan.
Opo. Yes.
Ay, ikaw?
Same with Gwen and all the other girls po. Um, I got to lift uh, weight of the uh, um, off my parents' shoulders na independent na ako. I don't need to ask money for them. I get to provide for my own and nakaka-give back din po ako sa kanila. And also, ano po, um, may nakakuha din po akong learnings na hindi ko siya mabibili. And that's what I love with Bini. Yung disiplina din po. Yan.
Sheena?
Yes po, <laughs> same po na sa kanila lahat and nakapag-provide, independent na, and ako na yung nag-achieve ng dreams na gusto ng family ko, like that. Like, like mga material things, mga gusto nila, ako na bahala sa lahat.
Nakakatuwa. Kasi uh, I think this is something that's, I don't know if it's unique to us, pero habang pinakikinggan ko ang inyong mga sagot, pamilya talaga. Bumabalik at bumabalik ka sa pamilya. Ah, yan ang kapuri-puri. How did you feel nung pinarody kayo ni Bitoy? Salarin, salarin. Napanood niyo yun?
Yes po.
Opo! Kasi parang nanonood, nanonood lang din kami before ng Bubble Gang.
Bubble Gang. <laughs>
Opo!
<laughs>
Tapos kukuha niyo pa yung hairstyle ko dyan. <laughs>
Hindi.
Pag, pag pinarody po kasi kayo, oy, ah, opo.
Icon eh. Icon po si...
Ay, ako ba?
Si Bito eh. Gra- grabe po talaga.
Oo, Michael V.
So parang ma- ma- ma-recognize niya kami, makanta niya yung kanta namin, magawan
Oo.
Yes.
pa ng parody, sobrang galing po
Effort.
Right.
talaga.
Oo. And of course, hindi natin malilimutan. Ah, Aiah, Jhoanna, you're celebrating your birthdays. Happy birthday.
Thank you po.
Thank you po.
Aiah, what is your birthday wish?
Uh, love, uh, genuine happiness, and good health, not just for me, but my family, because my family is everything.
Hmm.
Yun.
Jhoanna?
Same with Ate Aiah. And kung before sinabi ko po na sana makapag-world tour kami, sana ngayon maging successful po yung world tour namin this year.
But girls, maraming maraming salamat.